May mga alok kay Iza Calzado mula sa Kapuso at Kapamilya Network para sa teleserye, pero mas naengganyo siya sa pelikula at teatro ngayon, lalo na't parte siya ng dalawang pelikula na napabilang sa 50th MMFF, ang Green Bones na Best Picture at The Kingdom na Second Best Picture. Ayon kay Iza, ang desisyon niyang magpelikula at magteatro kaysa mag-TV ay dahil sa long-term commitment na kailangang ibigay sa mga teleserye. "Matagal po kasi kapag ka-TV. It's a really long-term commitment," sabi ng actress. Kasama si Iza at co-star na si Dimples Romana sa press junket ng horror movie na The Caretakers noong February 6, 2025 sa Valencia Mansion, Quezon City. Si Iza ay nagsabing sa ngayon, dahil may anak siyang si Deia na 2 taon na, hindi muna siya makakabalik sa teleserye maliban na lang kung may project na talagang magpapaengganyo sa kanya. "Unless you give me a very compelling project, hindi po pa ako makakabalik muna sa teleserye," aniya, dahil nais niyang mag-focus sa pagiging ina. Pero, ani Iza, kung magpelikula at magteatro siya, may flexibility siyang makauwi ng mas maaga para makasama ang pamilya. Masaya siya sa mga proyektong ibinibigay sa kanya at wala siyang plano magbalik sa teleserye unless may mga alok na tutugma sa kanyang schedule. Pinuri rin ni Dimples ang dedikasyon ni Iza sa kanyang trabaho at pamilya, habang si Iza naman ay nagpapasalamat sa mga biyayang natamo at sa pagkakataong magtrabaho habang tinutugunan ang mga responsibilidad bilang ina. Ang The Caretakers ay nakatakdang ipalabas sa mga sinehan sa February 26, 2025 at ito ay isang joint venture ng Rhine Entertainment at Regal Entertainment. Sa kabila ng pagiging abala sa kanyang mga proyekto, patuloy pa rin si Iza sa pagiging aktibo sa kanyang mga responsibilidad tulad ng pagiging president ng aktor at co-founder ng She Talks Asia Foundation, pati na rin ang pagtulong sa kanyang pamilya. Hi guys, this is Anna Policarpio. If you find this video informative, please hit like and subscribe. Also, please share our videos. Maraming salamat po.